Papanoorin ko kumpare ko kung paano magluto ng kwan. Maghalo ng niluluto. First time humawak ng sandok. <laughs> Ang nagluluto rin si Mang Kune, ayun. Kung anong hinahalongkat nun dun. <laughs> Mga balikan ko ulit ang pare ko. Oo, ba. Magaling na magluto, sanay na. Oo. <laughs> Lalagay ang, ano ilalagay mo? Oyster sauce sauce. <laughs> Sibuyas. <laughs> Ganyan lang po ang paggigisa hanggang sa siya mamula. <laughs> Oo. Yan. Anong kulang?
Pulutan na ito.
Oo, ay pulutan na raw. Oh. Yan nga ano.
Kulang na lang ito ay bilog.
Talagang oo. Okay.
Lalagyan ng isang dakot na asin.
Mm. Yung tunay na kusinero niyan, ayun, naglalaba. Hmm. Ginawa lang yung tagahalo. Hmm. <laughs>
Nagluluto, nakapakiyo.
Oo. Wow, i-upload ko rin para mapanood ng anak mo. Puta, si Papa marunong na magluto. <laughs> Oo. Ano pa ang kulang? No, ano yung ilalagay mo? Baka. <laughs> Mm, baka.
Daming baka. Oo. Ha?
Mm. Oh, si Mang Kuni, yun na.
Pal palaman lang ito.
<laughs> Palaman saan?
Tinapay, samunay.
Nasaan na muna eh?
Nasa tindahan pa.
<laughs>
Makikipag-negotiate pa.
Oh.
Pwede na ito sa isang bilog. Mga ano, mga kabrad.
Mm. Anong lasa niyan? May may asin, may bitsin?
Wala. <laughs>
<laughs>
Walang bitsin eh.
Walang bitsin. Madala matagal ka malasing niyan pag walang bitsin.
Yun yung maganda nun.
<laughs> Ah, nandito po kami sa ginagawa namin project. Mm.
Parang kunin, nasa ng bitsin mo?
Mm.
Wala.
Hindi nagbili si Pitbull.
Hindi. Kaya ano, pwede na yan.
Walang asin, walang bitsin, walang paminta. Pwede na raw. <laughs> Hmm.
Tatalo na ito.
O, patayin mo na. Ah, meron pa pala ro isang putahe. Hmm.
Ang ina, nakalutang sa mantika ito.
Oh, lutang na lutang sa mantika raw. Bulos ang abot mo riyan. Ay, bad. Pasensya na po sa mga kumakain. <laughs> Hmm. Ba, ayos.
Bildo pa niyan.
Hmm. Hmm.
Tonight. Hindi rin naghugas ng ano, kutsara.
Sino ba?
Mga kadets, ang hirap po maglaba pag walang asawa.
<laughs>
Nama ko.
Halika na.
Sasamahan saan?
Maglalaba. <laughs> Wala na rin damit.
<laughs>
Iwawasuin ko lang eh. Pagpawisan ko lang yun.
Dali mo, tagal na tagal mo ay.
Tama na ito.
Sosyal na pati ang kumpare ko, may labandero na oh. Kaninong damit yung pinalalaban mo?
Akin.
<laughs> Magkano isang piraso ng damit? <laughs>
Sambilog lang yan.
<laughs>
Isang bilog lang yan ha. <laughs> Kukuha na ng tinaw.
Itong pag-ibig
Oh. Kanta pare. <laughs>
sa aking isip,
Gawin mong mic yung sandok.
mga kahapon.
<laughs>
Ayoko na.
<laughs> Kaya gugulatin ka na naman. <laughs> Wah, ayan na pare mo.
Sa aking mga mata ito'y kalabisan lamang
<laughs>
Si Arjun pagluto ah.
Dali.
ang mga puso.
<laughs> Oh.
O bakit kay sakit pa rin ng paglayo?
<laughs> Isa, isahan mo nga yan. <laughs>
Damdamin.
Baka makita ko yung niluluhod sa Panginoon.
<laughs>
Ah, buhay, Brad. Buhay ng walang asawa.
Bakit nasan si Wewe?
Nandun.
Nag-aano at di ka pinaglalaban ni Wewe?
Ayaw. Wala kasing pera.
Oh, walang pera kaya di pinaglalaba.
Ang aking pagsuyo
Pagod ka na sa hapon, laba ka pa. Pagod ka na maghapon, lalaba ka pa sa hapon, ha.
<laughs>
Talaga naman.
tapat sa mga pangako,
Gagalitan ka pa ng asawa pag wala kang pera. Pag wala kang padala. Ah, ah.
isang laro,
Mga kadods, huwag niyong gagayahin to, ha. Ang hirap.
Ang maglamas ng damit.
Hmm.
tila labisan na lamang
Tingnan mga kadods, yung tubig ng aking damit.
ang mga puso.
<laughs> Putek. <laughs>
Kung bakit kay sakit pa rin.
Talaga naman.